Minsan, sa isang maliit na nayon, nakatira ang isang matandang karpintero na nagngangalang Arjun. Kilala siya sa paggawa ng pinakamagagandang muebles, ngunit ang tunay na nagpahiwalay sa kanya ay ang kanyang ugali na mag-iwan ng isang depekto sa bawat piraso na kanyang ginawa. Kapag tinanong kung bakit, ngumiti siya at sasabihin, "Ang pagiging perpekto ay pag-aari ng banal. Nag-iwan ako ng puwang para sa paglaki." Isang araw, sumama sa kanya ang isang batang apprentice na nagngangalang Ravi. Si Ravi ay sabik na patunayan ang kanyang mga kakayahan, determinadong lumikha ng isang bagay na walang kamali-mali. Pagkatapos ng mga buwan ng trabaho, ipinakita niya kay Arjun ang isang napakagandang pagkakagawa ng mesa na hinangaan nito, ngunit mabilis na itinuro ang isang maliit, halos hindi mahahalata na kapintasan. Frustrated, nagtanong si Ravi, "Bakit kailangang laging may kapintasan? Hindi ba natin kayang magsikap para sa pagiging perpekto?" Malumanay na sumagot si Arjun, "Ang kapintasan ay isang paalala na laging may puwang para sa pagpapabuti sa ating trabaho at sa ating sarili. Ito ay nagtuturo sa atin ng kababaang loob at naghihikayat sa atin na patuloy na matuto, gaano man tayo kahusay." Makalipas ang ilang taon, naging dalubhasang karpintero si Ravi, ngunit hindi niya nakalimutan ang aral ni Arjun. Ipinasa niya ito sa sarili niyang mga apprentice, tinuturuan sila na ang tunay na karunungan ay hindi nakasalalay sa pagkamit ng pagiging perpekto, kundi sa paghahangad nito, na tinatanggap ang bawat kapintasan bilang isang pagkakataon na umunlad. Ang nayon ay dumating upang humanga kay Ravi hindi lamang para sa kanyang husay, ngunit para sa kanyang karunungan. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa marami na lapitan ang buhay na may parehong pagpapakumbaba, na nauunawaan na ang paglalakbay ng pag-aaral at paglago ay hindi kailanman tunay na nagtatapos.